Maayong adlaw mga higala, aniya mga balita karong adlaw. President Rodrigo Duterte mipirmag executive order aron ma-institutionalize ang eight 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 isip Citizens Complaint Hotline ug aron ma-establish ang Complaint Center. Gipirmahan sa presidente ang E O six niadtong October fourteen, duha ka buwan human gilunsad sa gobyerno ang eight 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 hotline niadtong August. Ubos sa E O, ang Complaint Center magsilbing mechanism where citizens may report their complaints and grievances on acts of red tape as defined under Republic Act nine eight four five and other relevant laws and or corruption of any national government agency, government-owned or controlled corporation, government financial institution, and other instrumentalities of the government. Gawas sa eight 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 telephone hotline, ang Complaint Center mo-provide usab og ubang communication channel sama sa short message service, electronic mail, website and social media ug ubang emerging communication medium. Ang Complaint Center gikatakdang mo-operate twenty-four hours a day from Mondays to Sundays, excluding national holidays and work suspensions. Department of Labor and Employment mibutyag nga ilang gisuportahan ang mando ni President Rodrigo Duterte nga protektahan ang security of tenure sa mga trabahante ug aron paminusan ang endo sa Pilipinas. Si Labor Undersecretary Dominador Sy mibutyag ato sa sixth Mindanao Occupational Safety and Health kagahapon nga duha ka buwan human gilunsad ang ilang kampanya batok sa endo, ila nang gilihok ang regularization sa sixteen thousand employees nationwide. Matod ni Sy nga they are on track in reducing endo by fifty percent this year ug aron wagtangon na ang endo by two thousand seventeen. Patay ang usa ka government prosecutor human kini gipusil sa wa mailing sospek sa syudad sa Mati, Davao Oriental kagahapon sa buntag. Ang biktima giilang si Fiscal Rolando Asido, kinsa gipusil samtang mikanaog sa iyang sakyanan alas otso diyes sa buntag aron unta mosud sa Hall of Justice sa Dahican, Mati City. Base sa inisyal nga investigasyon, ang biktima giduol sa nag-inusarang sospek nga nagsuot og itom nga jacket o bonnet dayon gipusil si Acedo sa makadaghang higayon. Ang biktima nakaangkon og samad sa iyang nawong, liog ug lawas. Gidala kini sa duol nga tambalanan apan gideklarang patay alas diyes beinte. Nasayran nga naay bodyguard si Asido apan napakyas nga magukod ang sospek. Ning pagbalita, padayon pang nag-imbestiga ang mga otoridad. Makadawat og ayuda gikan sa Environmental Management Bureau sa D E N R Central Visayas ang onse ka mga local government units sa Central Visayas alang sa pagtukod og Material Recovery Facility ug sa proper wage disposal. Atol sa Memorandum of Agreement signing kagahapon, si E M B seven Regional Director William Cuñado nagkanayon nga ang matag L G U makadawat og three hundred thousand pesos alang sa M R F, samtang two hundred thousand pesos sab ang alang sa shredder. Lakip sa mga L G Us nga makadawat mao ang Argao, Poro, Sugod, Consolacion, Daanbantayan, Aloguinsan ug syudad sa Sugbo. Makadawat usab ang Jagna, Tagbilaran, Tubigon ug Talibon sa probinsya sa Bohol.
Naglaom si Cuñado nga dili mausik ang ayuda nga ilang ihatag, diin tumong nila nga ma-convert ang mga basura ug maghatag kini og income sa mga L G Us. Target sa E M B seven nga mahatagan ang tanang L G U sa rehiyon sa maong ayuda. Matag November one and two, atong giobserbar ang adlaw sa mga minatay ug santos. Ang uban kanato magpamisa og mopanindot sa mga nitso sa mga mitaliwan nga mahal sa kinabuhi. Apan dili tanan kanila ang gibutang sa maayong papahuwayan. Ang uban, wa na ilha sa ilang mga tagtungod. Dinhi sa Cebu City Veterans Memorial Park sa Barangay Labangon, gipanglubong ang mga unclaimed bodies gikan sa Saint Francis Memorial Homes. Matod ni Enrique Lapitaje, Billing and Collection Supervisor sa Saint Francis Memorial Homes, nga moabot sa ten to fifteen ka mga lawas matag tuig ang ilang ilubong sa maong samang.
Ang kanang habilin diha amo gina siyang ipalubong, ay gina namo og simbahan ang basang pablisingan, pahimutan gyud maayo ba.
Ang ubang unclaimed nga lawas nga intact pa, pwedeng i-donate sa mga medical schools apan moagi kini og taas nga proseso.
Kinahanglan nga mao to makita sa technician nga okay siya, na death certificate. Uh, moadto sa police, homicide kung wala ba'y nangita ani nga minatay. Moadto na pud ka sa uh, korte. Tan-awon ba ani niya kung walay na ba ni kaso? Wanted ba ni? Nawala. Dayon adto sa Department of Health, makita sila man mo approve didto kung approve maayo ba ni siya og lawas, murag review na lang ba kay gitan-aw na gud. Mao na to, pwede na to siya nimo i-donate, kuhaon na nila diri ang body.
Sa di pa sab ilubong ang lawas, magpa-public service ang Saint Francis sud sa tulo ka adlaw sa dili pa i-dispose ang minatay. Si Sherwin Masiren, licensed embalmer sa Saint Francis sud na sa twenty-two ka tuig, miingon nga bisan og way mi-claim nga tagtungod sa minatay, ila gihapon kining ipahiluna og i-preserve og tarong.
Oh, basta maron gyud na siya kay para dili siya ma mabaho ba. Pag mag imbal naman mi diha mga murag yung kuan ba ng poles nga isod namo didto ang minatay para ma-preserve siya didto. Ah, nang kuan sa D O H uh, sa among pag-seminar nga labing dugay ng three months.
Karong panahon sa kalag-kalag, among gipangutana si Sherwin kung aduna bay magparamdam kaniya ug kung mahadlok pa ba siya. Ang iyang tubag,
Naa may mga chapel sa taas nga sa ari mi sa uh, silong nga dungog namo sa tunog. Tunog nga ay paka na wala mi may naghaya mi mingaw man. Mm. Ah, wala lang, oh, ignore lang siya. Wala wala lang gano'n.
Jai Sandoval, SunStar Pilipinas.
Mga higala, here are the latest news in Bacolod, Pampanga, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Sa atong showbiz chika, dungog-dungog karon nga ang change of management ni Julia Montes ang ilang initial step aron pahibaon ang publiko sa real score nila ni Coco Martin. Na-reveal pinaagi sa Instagram post sa Cornerstone nga sila na ang mag-manage ni Julia. Ang maong agency ang nag-handle nilang Sam Milby, Erik Santos, Yeng Constantino ug uban pa. Parehong wala nakita silang Coco ug Julia sa annual Star Magic Ball sa Kapamilya Network niadtong October twenty-two sa Makati Shangri-La Hotel. Nakuha ni Nicole Cordoves ang first runner-up sa Miss Grand International twenty sixteen kagahapon sa Westgate International Theater, Las Vegas, Nevada, U S A. Sa final question and answer portion alang sa mga kandidata nga nakasud sa top five finalists, gipapili sila kung kinsa ni U S presidential candidates Hillary Clinton ug Donald Trump ang ilang ganahan makauban sa pagsugpo sa war ug violence. Parehong si Trump ang gipili nila ni Miss U S A ug Miss Philippines Nicole. Ang korona sa Miss Grand International twenty sixteen nakuha ni Miss Indonesia Ariska Putri Pertiwi. Friends, here are the lotto results. O gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit w w w dot sunstar dot com dot p h. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel.
Mga higala, fifty-eight days to go na lang og Pasko na. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.